Yo, what's up mga ka-adventures? Welcome back to the channel. Today ay hindi lang basta trip, full blast beach adventure tayo papuntang Real Quezon. Handa na ba kayo sa big waves, good vibes at solid na tropa moments? Kasi kami, ready ready na. Kaya buckle up, let's roll at sabayan nyo kami sa isa na namang wild fun at exciting trip. Let's go mga ka-adventures! Samahan nyo kami. Let's go! Siyempre, saan pa ba natin sisimulan ng kwento sa pagbili ng kape?
Opo ka. Saan ito, sir?
At pagtapos nga bumili ng kape ay dire-diretso na ang biyahe at lumipad na ang aming team papuntang Real Quezon. Lumipad ba o nagmotor? Basta yun na yun. At pagdating dito sa Boso-Boso ay dito kami nakita ni Soloista.ph.
2,000 years later.
At hindi ko nga napansin na dumating na pala si Papa Hero, aka Soloista. Kaya nagdire-diretso na kami hanggang dumating kami dito sa My Big C. Di namin naasahan na sobrang dami palang riders ngayon kasi holiday.
Ay, grabe, nag-overshoot yung truck.
Pagtapos niya namin malagpasan yun, nag-overshoot ba yun sa masalubong sa amin na trap ay dumiretso na kami papunta rito sa Devil's Corner. At napansin kong nawala na nga yung mga puno dito sa dinadaanan namin, parang lumuwag yung kalsada. Ayun pala iwa-widening. Dito yan sa bandang paglagpas na Pape Caterina. At pagdating namin dito sa Sampaloc ay medyo lumuwag-luwag na. At pag nakita niya kulay pula kotse na yun humarang sa kalsada, ibig sabihin nga dire-diretso lang tayo at kakanan tayo dito sa iskinita na to na papuntang Pililla Windmills. Pagdating ka sa kanto na yan ay kakanan naman tayo. Balik kaliwa pala. Ano ba naman pinagsasabi mo? Susundan lang natin yung kulay puting L300 na yun hanggang sa mawala sa view natin. Kasi lalagpasan natin siya. Dating naman dito sa Little Baguio na to na parang Little Baguio ay maliit na Baguio ba? Ay dire-diretso pa rin hanggang sa marating natin tong Eiffel Tower ng Tanay Rizal. Tignan niyo mabuti, Eiffel Tower yan ha. At pagdating naman sa dulo niyan, diretso lang hanggang sa kumanan na kalsada. Pag napansin niyo na itong dulo ng kalsada na to na parang pa coffee latte na Spanish latte na kalsada, yan.
Diba kami madaanan naman tayong 5 piso eh. Diba? Hindi, minsan kasi may ano yun, may sabon. Yung 5 piso rin na sabon, meron yun. Sa iba, oo. Yung iba tubig lang eh. Uy, chocolate latte. O teka, pag nataob ka dito. Spanish latte talaga.
At hindi sa kalayuan yan ay matatapos na ang Spanish Latte Road. Ayan na, ibig sabihin yan ay papasok na tayo dito sa May Pililla Windmill Road. Dire-diretso lang yan hanggang sa makita na ang mga malalaking ventilador dito sa May Pililla. Ano, napakaganda na latig na no? Ano kaya kalapasin no? Ano kaya kapag ka nalaglag yung mga hélice niyan? Naku po, wow, naman yan nasa baba niyan. Pero siguro malamig din dito no dahil din sa mga yan no? Ang galing, ang galing.
Ayun, para sa niya. Annabelle's Paresan. Tapos ganyan yung view mo. Ayun. Ayun. Mga kalapati pa.
Pinagpatuloy lang namin ang biyahe hanggang sa malagpasan na namin ang kalsada ng Pililla Windmill Road at nakarating na kami rito sa kalsada na papunta naman ng Mabitac. Dito mahindo niyo pang kalsada hanggang sa makita niyo na ang arko ng Arco Beno. Basta yan yung may signage ng Mabitac Laguna. Dito na magsisimula ang exciting part at mag-iingat kayo sa kalsada rito dahil nga Mabitac. If you know what I mean, you know if you know. Pag nakating yung transition na to, ibig sabihin niya nandito na tayo sa mahabang kalsada ng Famy Laguna. Then dire-diretso lang namin to hanggang sa marating namin ang intersection dito sa may Famy Laguna Royal. Pagdating sa kanto dyan ay kakanan na tayo. Kaliwa pala, na ba yan? Lagi na lang ako nalilito. Dire-diretso lang kami at medyo nakaramdam kami ng antok. Kaya ito, huminto muna kami sa gilid at magiinuman muna kami ng kape.
Sayang itong ano eh.
Ngayon, no, yung pa yung tama ng ano, oh.
No.
Tumba kanina eh, no? Tsaka to, tsaka to, tsaka to.
Ah, yung ano.
Ang kulit kasi ng bata, inaatras ko to. Sabi ko,
Ano? Ayun, inumin mo sa gilid.
may bili-bili ka ng mga ganun. Para matapang. Ubusin mo na, ayoko na. Baka magpalpitate ako.
<laughs> Pick up coffee sa gitna ng bukirin. Baka naman. <laughs>
Pagtapos nga namin uminom ng kape, eh dire-diretso na naman kami sa biyahe nito. Hanggang sa makarating na kami dito sa may Calabarzon Region 4. Basta lang ibig sabihin niyan, wala na kami sa NCR, napakagaling, di ba? At hindi nga sa kalayuan na may nakita kaming ganitong sena.
Siya ng ano. Bumangga siya dun. Mm. Saan yan? Saan siya bumangga? Oo, ano mababanggaan niya dun? Parang wala nang lupa dun.
At nagdire-diretso nga ang biyahe at hindi namin napansin na nandito na kami sa Siniloan, Laguna. At pag nakita niyo ang puting van na yan, nakatruck na yan, dire-diretso lamang hanggang sa makita niyo ang mga puno dyan sa gilid na nakikita rin namin at pakaliwa ng kalsada. Bumeking-pengi kami at mag-iingat kayo rito dahil marami mga butas ang kalsada. Sobrang pag-iingat mo, pagtingin mo sa likod, meron na siyang iba. Kaya joke lang, charot, kaya nagdire-diretso pa kami rito. Dire-diretso lang namin hanggang sa makita namin ang barangay. Ano barangay ba to? Di ko makita eh. Hirap na mag-voice over. Ang liit. Basta ang nakasulat, I love Magsaysay. Siguro nasa barangay Magsaysay tayo. Ano pa naman yan? At ay naman dumating na tayo malapit tayo sa terminal ng Real Infanta Quezon na mga bus. Isa lang ang ibig sabihin yan, makakasalubong na natin yung kabayo na nasa gitna ng kalsada rito sa kurbada ng butas-butas ng kalsada. Ibig sabihin din yan ay makakasalubong na natin itong sasakyan na nag-U-turn sa kurbada. Napakagaling mo naman, boy. Kunting kembot mo nga lang ay mararating na natin ang kanto ng Royal Famy Quezon na kalsada. Sa ngayon na enjoy na natin yung kalsada na napakaganda para ang dumadaan sa Kennon Road. Tignan nyo naman oh, ayan, kurbada pa lang tsaka yung mga bundok sa gilid. Ang sarap tignan sa mata.
At ayun na nga, dumating na tayo rito sa intersection ng Real and Famy Laguna na kalsada. At pag nakita niyo na itong basketball court na may pulang bubong, ibig sabihin ay nandito na kayo sa may tulay na malaki. Ano bang tulay yan? Ano bang ano yan? Parang sarap mamingwit din. At hindi sa kalayuan ay mararating niya itong signboard ng Wow Tignoan. Siguro sa barangay Wow Tignoan tayo, no? At nagpatuloy ang biyahe namin at hindi namin napansin na nakarating na pala kami.
A few inches later.
Buti naman may dala ka.
Kasi nag-invest ako kanina. Kung ano lang yung dala ko yun.
Kanina pa kami na problema kasi wala kang sinaing.
Okay, kaya. Sabi ko, mga nagpunta doon, mga manginginom. Paano magluluto to? Walang mga dala.
Wala talaga, problemado nga kami.
Kaya sabi ko, dalhin ko na lang yung akin.
Sabi ko, pag walang dala to, mapipilitan kami magpasaing.
Oo.
Pandagat.
<laughs> Yun, lalakad nga lang dun, oh.
Ano?
Para makapunta dun.
Sama namin si tatay.
<laughs>
Nag-vacation kami dito. Siguro yung kaya sa amin dito.
Lakad muna kami.
Iniwan kami dito.
Ano? Lah, ano na ako lang, ano na.
Ay, siyempre, pakay natin dito mag-fishing.
O, yung mga ganyan lang.
Kaya tayo pupunta kami sa Tulali.
Lakad kami. Tapos dito ko nakaka-cottage.
Kasama ko yung mga Tatay Owen.
Oo, sa ibabaw. Abot dito yan. Lakad-lakad by the beach. Buti, kahit pa paano nakapunta tayo nung hindi na nagwawala yung dagat ay. Lagi tayo napupunta rito na ano eh.
Oo. Oo nga eh, grabe alon.
Oo. Huh? Yung dadaan. Malambot. Kuha nyo. Ano nakukuha nyo? Hipon? Ay ano? Ay ano yan? Ah, mga maliliit na ano. Hindi, okay lang. <laughs> Doon kami galing doon. Ah, tay, kaya tay? Shh, padaan lang. Dito na tayo sa flatland. Ay, ay.
Baka meron. Kaso maalon eh.
Oo, puro bato pa.
Baka may signal, sabihin mo kay Gerald, ganda rito.
Oo. Ay wala, hindi ko nga dala cellphone eh. Si tatay.
Wala pala tayo signal. Ang
Tatay, nag-aano pa dun eh. May obstacle pa.
obstacle pa siya.
Doon ka dapat oh, doon oh.
Eh, dito na muna. Baka may isda dito, Mark.
Meron.
Meron, meron, meron. Nararamdaman ko.
Maaalon dito, doon ka wala oh.
Layo ng bato ko.
Ayun doon na may rainbow. Ayun oh. Tangkita. Lilipat tayo doon. Pwesto tayo doon. Ito, ang ganda ng pwesto dito. Ito. Wow! Ano doon? Ang laki ng platform niya oh. Dito ka oh, dito.
Ang dragon na lumalangoy.
Bigla nila ng iliko pag ano, no?
Ayun yung literal na dragon boat.
Bigla nila yung kurbada yan.
Oo.
Baka nag-sport. Baka
Ayun oh. Oh, literal na dragon boat.
160. Kunti lang tao.
<laughs> Wala na, laglag na iba.
Walang pasahero eh.
<laughs> Apat lang eh. Ay, lima. Nandito na kami. Wala kaming magawa kundi mamingwit.
Ang tipid sa gasolina.
Tipid, no? Ilang kilometro per litro?
Mamingwit-mingwit kami.
20 siguro.
Ang mahuhuli namin dito, kakainin namin.
20 yan.
Isisisig natin yung mahuli namin ditong dilis.
Mabilis tumakbo.
Parang yung multicab mo. Yung multicab, 24 yata yun eh.
Dilis sisig. Dilis sisig!
Oo.
Si tatay kasama namin.
Mas maliit ang makina ng multicab eh.
Papahil.
660 lang yun eh.
Eto.
Speed lang sa ano?
Shoutout sa mga sa GC, tara tara.
Pauwi.
Saan?
Pero wala rito.
Diyan sa ano?
Kaming mga hindi nagpaparamdam.
Lumban.
Nandito kami ngayon.
Oh, Lumban ka. Lumban tapos.
<laughs>
Ito pa nagabihan niya, wala na kaming magawa kaya ito nagtamang prepping sa na kami, tamang saing lang sa Gedli.
Magawa, magluto. Ayun, nagsaing kami. Mag-ihaw. Kung wala magawa. <laughs>
Ito talaga. Ada bato, ilawan.
Low tide. <coughs> Ay, parang ngayon na naman yung ulan.
At ayun nga, natapos na ang aming trippings dito sa Real. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli naming pagbiyahe. Kaya enjoy nyo muna tong view at mag-soundtrack muna tayo.
Back you wander in a weathered case, the horizon's calling with its painted face.
Bye-bye!
Every mountain wears different crown, every valley hums a circus sound. We're collectors of the turning world, chasing light like flags unfurled. Spin the globe and plant your feet where the strange and beautiful meet. Each sunrise is a chapter written in a language we've been given. The earth performs its grand parade, and we're dancing in the escapade. Forests bow like theater, curtains drawn. Rivers run like laughter at the dawn. Strangest faces come from familiar ghosts. We're archiving what we treasure most. Building libraries of touch and taste. No magnificent moment goes to waste. Spin the globe and plant your feet where the strange and beautiful meet. Each sunrise is a chapter written in a language we've been given. The earth performs its grand parade, and in their escape. We're the children of the wandering show, collecting scenes like souvenirs to stow. Every footprint's just another page in this magnificent, peculiar age. Spin the globe and plant your feet where the strange and beautiful meet.